Pormal nang tinanggap ng House of Representatives ang 2026 National Budget. Ayon kay Speaker Ferdinand Martin Romualdez, titiyakin nila na ang bawat piso sa panukalang 6.793 trillion sa 2026 National Budget ay malinaw ang layunin at maghahatid ng nararamdamang serbisyo para sa mamamayang Pilipino. Sa ginanap na turnover ng 2026 National Expenditure Program ng Department of Budget and Management, sinabi ni Romualdez na bawat piso may paglalaanan, bawat gastusin dapat may pakinabang sa tao.
Bawat piso ginastos dapat may katumbas na serbisyo nararamdaman.
Ang 2026 National Expenditure Program ay katumbas ng 22% ng GDP ng bansa. Mas mataas ito ng 7.4% kumpara sa pondo ngayong taon na 6.326 trillion. Mas malaking bahagi ay ilalaan sa education, healthcare, social protection at food security upang tiyakin ang economic momentum ng bansa. Ang planong paggastos sa susunod na taon ay nakadisenyo sa temang Agenda for Prosperity, Nurturing Future Ready Generations to Achieve the Full Potential of the Nation, na nakaangkla sa Philippine Development Plan 2023-2028 at sa long-term vision ni President Ferdinand Marcos Jr. Sinabi pa ni Romualdez na ang turnover ng 2026 National Expenditure Program mula sa DBM ay hindi lamang formalidad, kundi ito ang unang hakbang sa paghubog kung paano magsisilbi ang gobyerno para sa mga mamamayang Pilipino sa susunod na taon upang magkaroon ng katuparan ng pangarap ng bagong Pilipinas. Ang NEP ay nakatuon sa mga lansangan na magkukonekta sa mga komunidad, pamilihan na abot kayang pagkain, paaralan at hospitals. Ayon kay DBM Secretary Amenah Pangandaman, ang 2026 NEP ay maingat na hinubog sa spending plan na magpapaigpit ng alokasyon habang inihahatid ang makasaysayang pamumuhunan sa edukasyon, kalusugan at pagkain. Ito umano ang unang pagkakataon ng budget para sa basic and higher education ay nakatuon sa nirekomendang gastusin ng UNESCO na kahit 4% ng GDP. Ang 1.224 million o 16.6% ng budget ang alokasyon ay lumampas sa UNESCO Education 2030 Framework requirement na 15 to 20% ng total public expenditure at nahigitan ang global average na 14.2%. Ang healthcare funding naman ay tataas ng 23.6%. Ang Department of Health, 20.2% at sa Metro Manila at 26.1% sa mga rehiyon. Kabilang din sa NEP ang operational funds para sa BUCAS Centers upang maghatid ng abot kayang quality healthcare sa mga komunidad.
Ang Department of Agriculture at iba pang attached agencies ay makakatanggap rin ng 239.2 billion na may triple the price competitiveness enhanced fund at ang National Rice Program budget na tumaas ng 38%. Ang infrastructure spending ay mananatiling 5 to 6% ng GDP sa ilalim ng Build Better More program. Katabi ang 87.33 billion para sa digital transformation ng government services. Ang iba pang pangunahing alokasyon ay 55.2 billion para sa labor and employment programs, 299 billion para sa Department of National Defense, 287.5 billion para sa Department of Interior and Local Government at 67.9 billion para sa judiciary. Felix Tambongko, The Observer News, DWRB 103.9 News FM. Ikaw ang una.